Kagigising ko lang, katatapos ko magkape. May naisip ako ngayon eh. Gagawa ko ng alkansya, yung ihulog ko yung 10 tsaka 20s. Tingnan natin magkano yung laman ng isang galon. Yung mga ganitong barya, oh. 10, 20s coins. Ihulog natin sa... Ito yung paglalagyan natin. Magkano kaya laman nito, no? Pag napuno. After 1 year ko bubuksan siya. Try natin kung magkano ang ano. Basta abangan nyo, ha. Iba-vlog ko rin pag inopen ko na siya. Pupunuin natin ito ng 20s tsaka ano, 5 na coins. Magkano kaya laman nito? Punasan muna natin kasi baka basa. Paglalagyan natin ito ng ano, ayan. Mga coins. Kasi, kaya nag-ipon ako para pang bakasyon ko next year. Next year ko pa naman bubuksan to eh. Try natin magkano yung laman na to ng 20s tsaka ano, 5 na coins. Tapos 10. Walang piso para 10 lang tsaka ano, 20s. Kasi minsan sa bag nakakabigat eh. Yung, alam mo yung ang dami mong coins. Kaya, yun. Sige, ipunin natin. Start na tayo ngayon. Bali, September 5 ngayon, no? I-open natin to sa August. Pag-uli ko sa probinsya. Tingnan natin kung magkano laman ng pagdating ng August. Di ba? Malutong. Dami. Magkano kaya laman nito? Na-excite tuloy ako kung magkano laman nito. Isang puno. Basta ano lang, 20s tsaka 5s. Tapos 10s. Para hindi mahirap bilangin. Di ba maingay? Punuin natin yan 1 year.